Yo, kamusta? It's your boy Smoke at sa unang bahagi ng video na to, magbo-voice over lang muna tayo kasi sobrang ingay ng ulan, sobrang lakas. Ang gagawin nga pala natin ngayon ay magkakabit tayo ng radiator cover para sa aking radiator. Umpisa na agad natin to. So mapapansin nyo, medyo kupas na yung radiator natin, no? Saka ang dumi ng mga pins niya. Tapos malabo na rin yung pagka-stainless niya sa yung mga watermarks. Kaya ngayon tatakpan natin yan. Pero hindi na siya masyadong takip na takip syempre. So ito yung radiator cover na napili ko, no? Pang Indonesian na style yung ganyang klaseng radiator cover. So pogi siya tingnan sa motor natin kasi una yung texture niya, makintab, tapos yung details niya, di ba? Quality. Pero syempre, maglilinis muna tayo ng radiator cover para na naman presentable tignan. Napakapangit na kasi yun. May mga gasgas na, watermarks, malabo na. Kaya re-restore na muna natin yan. So pakita ko sa inyo kung paano ako mag-restore ng radiator. Tara, umpisahan na natin. Ito nga pala yung gamit ko na pamahid dito, no? Autosol, aluminum, blah blah blah. Shopee ko lang siya nabili, so tinesting ko lang nung nakita ko. Yung radiator cover nga pala, may kasama na yung bolts saka spacer kapag binili nyo. So plug and play na lang talaga siya kapag ikakabit nyo kung naka-stock radiator kayo. Pero kung aftermarket, meron konting adjustment. Papalitan nyo lang yung bolts, kakapalan nyo lang yung spacer. Yun na yun. Dito, sinipat-sipat ko lang ulit yung radiator cover. <laughs> In-appreciate ko lang ulit yung ganda niya na yun. Quality. Tapos kinuha ko na yung Autosol na pampakintab natin. Naglagay lang ako ng small amount sa basahan. Tapos ikakalat ko na yan dun sa buong radiator cover.
Antayin ko lang siyang matuyo ng konti tapos iga-grinder na natin ng pang-buffing. Tumila na nga rin pala yung ulan, no? Kaya magsasalita na ako dito sa video.
Gagamit tayo ng mini grinder tool para mapabilis yung pagpapakinis natin sa radiator ko. After nating lagyan ng pang-restore. So, ito yung mini grinder tool na gamit ko, Kilat. Ayan. Di battery yan, basta charge mo na lang. Yung color item, tapos yung pang grinder. Kailangan lang natin siyang maipasok dito. Ayun. Pasok. Then lock. Pindot press mo lang to para hindi sumama sa ikot yung grinder. Tapos habang naka-press to, ilalak mo na siya. Ayan, seal. Ayan. Okay. And ito yung pampakinis, ang gagamitin natin na pampakinis dito.
Yun, no, pagka may mga gantong materials talaga kayo na parts, expected nyo na talaga na kailangan i-maintenance nyo na eh. Kasi nagkakaroon niya ng signs of usage pagka katagalan. So nagkaka-watermarks, nagagasgas. Para naman pagka nakita ng mga tao, mga kakilala mo, nakita nila fresh na fresh pa yung mga pyesa mo, no? Akala nila bagong bili pa. Yun pala, mga 6 na buwan, isang taon mo nang gamit. Yun, sa part na to, sinusubukan ko lang abutin yung mga sulok, no? Mahirap na siyang abutin eh. Kasi kantong-kanto na talaga yun eh. Kaya, ayun, pinapasadahan ko na lang din. Sa part na to, pinunasan ko na lang yung mga natirang pampakintab na para hindi siya kapitan ng mga alikabok saka ng dumi.
Hindi ko na masyadong pupuliduin kasi tag-ulan ngayon, kaya mababasa lang din naman. Kaya okay na ako sa ganito. Tanggalin ko na yung mga excess. Ayan. So ayan na yung final na itsura niya. So, kulay orange na nga pala yung motor, no? Kasi magpapalit tayo ng version. Parang Korean style na version naman. Sa Indonesian pa rin yun. Pero imbis na 14 mags, naka 17 mags pa rin sila. So ang mababago dun is naka biled, naka 14 size na mag, ay 17 size na mags, yung colorway niya nung kaha. Tapos ano pa bang special doon sa Korean style? Meron silang mga pailaw sa mga ano eh, sa mga engine nila sa ilalim. Ayan. So Korean style.
Di pa tapos kasi kaya, pero pag ako nakompleto ko na yung mga parts, sa ako i-vlog ulit. Pero ngayon, yan lang muna tayo. Tara, kabit na natin yung radiator cover. So itong radiator cover nga pala ito, pwede to sa stock, pwede siya sa mga aftermarket na radiator. Ang kaibahan lang niya sa ano, kapag naka aftermarket ka, malapad kasi yung radiator ng aftermarket. Katulad nitong BRD na radiator. Mas makapal siya dito. Yung part na to makapal. Kaya yung provided nila na stock bolts sa kanang washer is hindi kasya. Kaya bumili ako ng CNC na bolts kasi kailangan ko ng mas mahabang bolts. Tapos sa washer naman, etong spacer, etong part na to, etong bilog. Yan. Dinugtungan ko na lang ng nut para kumapal siya at umipit siya dun sa mga plastic na parts dito. Pakita ko sa inyo kung paano ikabit. Bolts muna, then yung spacer. Then yung pangdagdag ko, pampakapal na washer. Nilagyan ko ng nut para humaba siya ng at least ilang mm. Ayan. Kakabit ko na. Saan mabibili itong radiator cover nito? Sa dulo ng video, sabihin ko sa inyo yung link na pinagkuhanan ko sa Shopee. So, tingnan niyo, antayin na lang sa dulo ng video kung saan ko siya nabili. Tao magkano. Balik tayo sa pagkakabit. So, pakita ko sa inyo malapitan ginagawa ko dito. Inuna ko na muna tong isang bolts dito. Para niluwagan ko lang siya para may allowance pa kahit papaano. Tapos isusunod ko na yung ibang bolts. Kinakamay ko lang kasi sensitive din yan kapag ginamitan mo ng tools. Baka mabali yung plastic na part. Plastic lang yung pinagkakabitan niya. Ito, plastic lang yan. Kaya ako nag-washer, ganito itsura niya pag walang washer. Ganyan. May sobra siya. Yung part na to, ayan. Meron pa siyang clearance. Kaya pagka pinilit ko siyang pihitin ng bolts, etong plastic na to, lalapit yan dyan hanggang sa mabali.
Tapos yung paghigpit nito, tamang higpit lang kasi tandaan nyo, plastic nga lang yung kinakapitan natin. Baka lumuwag. Ah, mabali. Okay na. Yun, pogi oh. Shisha ball. Shisha ball. Disclaimer nga lang na kapag ganito yung gamit nyo, hindi pa rin niya mapoprotektahan yung mga ganitong mga maliliit na bato dito. Pero sa tingin ko naman, parang tsambahan lang naman tamaan ng bato yung mga radiator pin natin dito. Kasi ako sobrang tagal ko nang gamit tong radiator kong BRD, tapos naka-open lang siya. Hindi naman siya nagkakatalsik ng bato eh. Ayan, buong buo pa rin yung mga pin ko, tingnan nyo naman. Diba? Kaya sa akin okay lang ako kahit mai-open pa rin siya. At least, kung sakaling tamaan man siya ng mga malalaking bato, ganun. O masagi siya ng kamay, may protection na siya. Hindi na siya mayuyupong isang buo. Diba?
So yun, tapos na tayo. Bigyan na natin to ng magandang montage. Tingnan nyo yung carbon ko. Appreciate nyo yung carbon ko, tol.
Me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
Quality.
I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guac. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they ain't on me, so I switch plot. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist, diamonds move a lag. Never switching position, that's where money be in my bag. Gotta thank God for all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball, roll the wrist.
So yung radiator cover ko is KBF. Ayan, KBF. Ito ay nasa halagang 1,2. Pa-flash ko na lang sa screen yung Shopee, saka yung price niya. Ayan. Then, nalagay ko na rin sa comment section yung link ng Shopee para i-click nyo na lang. So, yun lang guys, no? Maraming salamat. Peace. Yun lang muna, no? Kung interesado ka sa mga ganitong klaseng content, mag-subscribe ka na, like, o kaya comment ka man lang. At magkita-kita tayo sa susunod na update. Yun lang guys, peace.